Si Mark at si Sarah ay matagal nang magkaibigan. Parehong mahilig sa pakikipagsapalaran. Nagsimula ang kanilang kwento noong isang tag-init nang magpasya silang magbakasyon sa isang tahimik na probinsya na tinatawag na San Pedro. Ayon sa mga kwento, ang lugar na iyon ay kilala sa mga magagandang tanawin at mainit na pagtanggap ng mga tao. Pagdating nila sa San Pedro, agad nilang napansin ang likas na kagandahan ng lugar. Mga malalawak na bukirin, sari-saring hayop, at ang maaliwalas na kalangitan. Ang kanilang pinili ay isang lumang bahay na pagmamay-ari ng pamilya ni Sarah. Ang bahay ay matagal nang walang nakatira, kaya't nagdesisyon sila na dito muna manatili. Medyo madilim at marumi, ngunit iyon ang hinihintay nilang tunay na karanasan sa probinsya. Ang unang gabi nila ay maganda. Tinanggap sila ng mga lokal ng may init at saya. Nagdaos sila ng isang maliit na salo-salo para sa bagong dating, kung saan nagbigay ang mga tao ng masasarap na pagkain at maiinom. Pinuri nila ang simpleng pamumuhay at nag-alok pa ng mga kwento tungkol sa mga alamat at mga lumang tradisyon ng nayon. Ngunit, sa kabila ng magaan na pagsisimula, napansin ni Sarah ang ilang kakaibang bagay.
Ang mga tao ay tila may mga espesyal na oras para sa paglalabas ng mga hayop at pag-aalaga sa mga halaman. Madalas nilang pinipigilan ang kanilang mga sarili sa mga oras ng dilim at nagkukulong sa kanilang mga bahay sa mga oras ng takip silim. Ang mga bata naman ay hindi lumalabas sa dilim at sinisiguro ng kanilang mga magulang na sila'y nasa loob ng bahay bago sumapit ang gabi. Sa ikaapat na araw, naglakad si Mark at Sarah sa paligid ng nayon. Nag-usap sila tungkol sa mga napansin nila, ngunit hindi sigurado kung anong ibig sabihin ng mga ito. Nang maglalakad sila sa gilid ng kagubatan, napansin nila ang isang lumang simbahan na matagal nang abandonado. Lumapit sila upang tingnan ito ng mas malapitan at napansin nilang may mga sinaunang simbolo sa pader. Isang gabi, habang natutulog sila, biglang nagising si Sarah sa tunog ng mga pag-aaway sa labas. Nagpunta siya sa bintana at nakita ang mga tao ng nayon na nag-aalimpuyo sa dilim. Parang may isang ritual na nagaganap. Ang mga tao ay tila nagsasagawa ng isang seremonya na hindi niya maintindihan. Ang kanilang mga mata ay kumikislap ng kakaiba at ang kanilang mga kilos ay tila hindi makatao. Pagkagising ng umaga, nagpasya sina Mark at Sarah na tanungin ang isang matandang babae na ang pangalan ay Aling Rosa, na kilala sa pagiging tagapangalaga ng mga kwento sa nayon. Sinabi nila sa kanya ang kanilang mga obserbasyon at nagtanong tungkol sa mga kakaibang bagay na kanilang nakita.
Si Aling Rosa ay hindi nag-atubiling ibahagi ang lihim ng kanilang lugar. Ang nayon ng San Pedro ay may sinaunang kasaysayan na kaugnay sa mga aswang. Ayon sa kwento, ang mga tao sa nayon ay mga aswang na nagtatago sa likod ng kanilang pagiging ordinaryo upang magtago mula sa mga mata ng mundo. Ang mga seremonya na kanilang isinasagawa ay bahagi ng kanilang ritual upang mapanatili ang kanilang kalusugan at makaiwas sa mga masasamang espiritu. Agad nagdesisyon sina Mark at Sarah na umalis mula sa lugar. Ngunit bago sila umalis, tinanong nila si Aling Rosa kung paano nila maiiwasan ang panganib. Sinabi ni Aling Rosa na dapat nilang iwasan ang mga lugar na walang tao sa dilim at laging mag-ingat sa mga oras ng takip silim. Sa kanilang pag-alis, nagdala sila ng aral na hindi lahat ng lugar ay gaya ng inaasahan. Ang kanilang bakasyon na iyon ay nagturo sa kanila ng mga bagay na hindi nila inaasahan, ngunit natutunan nilang pahalagahan ang kanilang kaligtasan. Ang nayon ng San Pedro ay nananatiling isang misteryo sa kanilang mga alaala, isang lugar na puno ng kagandahan, ngunit may nakatagong panganib sa likod ng bawat ngiti.